Nag-i-enjoy siya sa kanyang pinapanood. Ayan, Maria Felisa. Nagsiselfone, nag-ano ng TikTok. Ayan, boys. Nag-i-enjoy siya sa kanyang pinapanood.
Sa nagdaang 2 taon, yung mga parang imposible, naging posible. Tumago ang negosyo, nagkatrabaho ang tao.
Oh. <laughs> Ano yung pinapanood mo?
Tumanatag ang
TikTok?
krimen bumaba, droga, unti-unti.
Mm.
Parang tama naman din talaga yung ginawa ni Isko. Yung parang kung para sa batas, sa
Pandemya,
<laughs> Ang saya-saya.
kanya na yung pera na yun talaga. 50 million na tira na yun kasi sobra yun.
pasilidad ay naagap na tuloy-tuloy na bakuna lahat
Donation, bigay na yun sa kanya eh.
Mm.
Pero sana sa ano lang na yun,
inunang suporta
Oy.
parang tawag doon,
<laughs>
ay
yung
Saya-saya ng anak.
tumigil.
Maria Felisa.
Tunay na mabilis na
sa pamilya niya lang. Sana nag-effort na lang siya.
<laughs>
Isoli yun sa mga nag-donate.
Saya-saya ah.
awan ito.
O depende na sa niya na lang kung sabi
Mm.
Habang hindi pa tayo nakakabawi o pa sa pandemya, tuloy-tuloy na ayuda sa bawat pamilyang Pilipino.
nila, diretsahan na lang ng Isko. Kasi may mga pabor naman talaga yan sa...
Ani ng mga magsasaka, bibili ng gobyerno sa tamang halaga.
Kahit ako natungot ako. Kaya malakas ng loob niya na mag-report kasi
Bawas na buwis sa krudo at kuryente ay dagdag na kita sa bawat pamilya. Naumpisang Build, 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 itutuloy natin.
pera yun. Kahit ilang taon, kung
Tayo naman,
Yung dati, nung kabataan ko, wala akong ganyan.
swerte ng presidente.
and create more sa seguridad ng ating bansa, we will be fearless.
Oo. Ang swerte ng mga bata ngayon, no?
Pakikitungo sa ibang bansa, we will be
Ayan, marunong na siya mag-touch-touch.
always, always faithful Filipino.
No?
At sa bayan,
Ah, tuwang-tuwa talaga.
Ako magsipag eh, kasi wala namang mamigay.
Oo, sa panahon ngayon, walang mamigay, no?
<laughs> Mamigay ng pagkain.
Tuwang-tuwa siya.
Oo.
Talagang enjoy siya sa kanyang panonood ng ano, ng
So, kahit bukod pa sa sarili ninyo na binubuhay niyo, sino pa bang binubuhay ninyo?
Eh, yung mga ama namin at saka ina, yung mga matanda kasi, oo, mga matatanda na.
Mayroon ka pang mama, magulang. Matanda na yung mga magulang ninyo.
Oo, nandiyan sa malayo na, ano, bukid.
So, magbigay ka din.
Oo, magbigay ko ako ng, kung makakita ako ng pera eh.
nanonood ako ng nagba-vlog.
Pwede ba kami makatikim sa tuba ninyo?
Eh, bata.
Oo, pwede naman.
No?
Pero sa sobrang sira sa bagyo na ulit, eh,
Panood ko rin. Tuwang-tuwa, ha?
Konti na lang.
konti na lang ang tuba.
Sige, mamaya, tikman namin yung tuba ninyo. So, aakyat kayo ng puno.
Oo, mag-akyat ako muna.
Oh, so, kaya ba ninyo tayo mag-akyat tayo? Napakahirap yan.
Oo, kaya, kaya kaya eh.
Isa lang yung paa ninyo.
Tuwang-tuwa si Maria.
Kaya lang. Eh, kasi sa bago pa, eh, mahirapan ako.
Ilang taon ka na ba tayo? Ilang taon ka na ba sa ganyang hanap buhay tayo? Yung magtutuba tayo?
Eh, mga 10 taon na eh.
10 taon na?
Oo.
Tagal na, no?
Oo, matagal na.
Oo. So kapag habang hindi ka pa umakyat sa puno, mag-ano ka dito, mag-sideline na magpulot ng damo.
Yan ang libangan niya. Dito lang yan siya sa loob ng bahay mula ng pandemic.
Linis ako ng yung taniman ng mga mais.
Ano bang itanim dito sa amo mo tay?
Mais at saka sili na at yan, talong.
Sa mga talong, mga sili.
Oo. Oo.
So ikaw lang din ang magtanim dito.
Oo, ako lang kasi nag ano lang ako, trabaho sa kanila.
Yan. So yung talagang napahanga ako sa inyo dahil ako din, isa lang din yung paa ko, pero hindi ko kaya yung ano po, umakyat ng niyog.
Tuwan-tuwa
So mamaya ano natin, mamaya tikman natin yung tuba niyo at saka umakyat ka.
Oo. Oo, ngayon na, makakita ko para matikman ninyo ang pagtuba sa
Hindi ba delikado? <laughs> Matamis ba yung tuba mo tay?